Taong 2023 nang una nating bisitahin ang lugar na ito. Maberde, maaliwalas at malamig ang simoy ng hangin. 2 taon pagkalipas, atin muling babalikan ang lugar na ito at ating sisilipin ang mga pagbabago dito. Ito ang Malico Trail.
Sa kasalukuyan ay mainit ang panahon, tirik na tirik ang araw. Umiitim na ang aking balat, kahit maitim na, wala na kasing space. So yan na, yung Masonic District Region 2, Nueva Vizcaya.
Sa araw na ito, samahan niyo akong muli sa aking paglalakbay pabalik dito sa Malico, San Nicolas, Pangasinan at Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. O ito ay mas kilala bilang Malico Trail. Susubukan din nating diretsuhin ang daang ito patungo sa may Bambang, Nueva Vizcaya.
Ganda ng hills doon, no? Wow! Wow, wow, wow. Ganda! Yung part lang na yun ng bundok yung nakukuhanan ng araw, oh.
Medyo mahaba-habang biyahe ito, kaya let's go!
Hey guys, good morning! Dito tayo ngayon sa bayan ng Binalonan at pupunta tayo ngayon sa may Malico. Mga mahigit isang oras pa yung biyahe natin. Let's go! Okay, so nandito tayo ngayon sa may bridge sa bahagi ng Asingan Bypass Road. Dito na kami dumaan ngayon para mas mabilis yung ating biyahe.
Okay, so nandito na tayo sa may San Nicolas, Pangasinan. So ito yung arko nila. Ibig sabihin nito ay malapit na tayo. Okay, so dito na tayo sa plaza ng San Nicolas. Kung makikita natin dito sa kalsada nila ay ang ganda, oh. Diba? May mga Christmas decorations pa rin sila. Araw-araw Pasko dito sa may San Nicolas. So wait lang, iikot tayo. Makita ninyo yung arko nila dito. Ay, yung mga design. Oh, di ba? Nagpintas San Nicolas. Oh, dito may mga Christmas village pa sila dito, oh. Anong month na ngayon? Oops, ikot tayo at papasok tayo sa may ano nila. Tayo magpa-park. Oops.
Dito sa bungad pa lang ay talagang mamamangha ka na sa mga liko-likong daan at scenic views. Itong kasama ko sa likod, wala pa kami sa exciting part eh parang hilong-hilo na. Di mo naman maiiwasan dahil nga sa mga daang mas kurbada pa kaysa sa papuntang Baguio.
So busy ang DPWH sa pag-aayos ng kalsada at ng mga slope protections. Dito na tayo sa siguro wala pang kalahati ito, 1/4 pa lang ng Malico Trail.
So ayon sa Google Maps ay 30 minutes yung ating tatakbuhin bago tayo makarating doon sa may Malico Viewpoint. Ano, ang daming twisties dito, mga banking-banking. Sa kasalukuyan ay mainit ang panahon, tirik na tirik ang araw. Umiitim na ang aking balat, kahit maitim na, wala na kasing space. Ay, nako, Raymond, anong ginawa mo? Bakit bigla kang nakapag-isip na mag-ride? Yun oh. Pataas tayo ng pataas dito sa may Villaverde Trail. So try natin magpalipad dito. Patayab tati drone dito eh. So, nandito tayo ngayon sa bahagi ng Malico Trail na ito. At ang ganda ng tanawin dito. So ang daming kurbahan dito, daming sasakyan na nagdadaanan. Papahinga lang tayo saglit tapos papalipad tayo ng drone. Kasi sayang naman yung mga views kung di natin kukunin. So, yan, may mga sasakyan na naman na dumarating dito. Yan, sa mga kasama natin. Pero hindi natin tropa yan. Kasama lang.
Come back home to me, where rivers are running free, through valleys as far as the eye can see. I'll be waiting on you till you're in my arms, a place that you can call your home. Come back home to me. Shelter from the storm, I'll keep you safe and warm. We'll hide out here for as long as you want, you want. Brick by brick we lay the bones to this old place. Memories I won't let ever fade. Come back home to me.
Okay, tuloy natin ang ride adventure ni Sirpogi ELYU. Kakamiss mag-rides dito. Ang daming pine trees dun. Yan. Habang tumataas tayo ng tumataas, lumalamig naman na lumalamig ang ating nararamdamang klima dito. Oh, may store pala dito, oh. Tindahan ng banana chicken, banana chicken, banana. Okay, dami na nating nakakasalubong pababa. Ah, ito na. So, ito na yung part na hindi pa masyadong rumagasa. Nagkaroon ng landslide noon. So, yung part na to noon, halos buo pa nung pumunta kami. Pero ngayon wala na, oh. Unti-unti nang nagkaka-landslide. Dito kami unang nagpicture ng asawa ko nung pumunta kami. Nung hindi pa kami kasal. Ayan. Ganda. Saan tayo titingin ng space para makapagpalipad ng drone? Drone, drone! Saan tayo magpapalipad? Oh. Ganda dyan, no? May mga office na rin dito ng DPWH. Ayun! Kung saan pwedeng umakyat. Ha? <laughs> Butang, kabubutang ka, no? Tatakot daw tong kasama ko. Taas! Ganda dito! I like it! Woo! Saan kaya sila umakyat? Saan pwedeng umakyat dito? Oh, nagngato. Natatakot na tong kasama ko sa likod. Ay, saan Pwedeng umakyat dito. Ay, doon. So, pwede pala dito. Pa-park tayo dito. Alright. Akyat tayo dito. May bayad kaya? Ay, bilis. So, nandito tayo ngayon sa may storage hill dito sa taas. At ang bayad dito ay 20 pesos per head. So, dalawa kami ng kasama, 40 pesos yun. So, maganda yung view dito. Storage Hill, Malico, San Nicolas, Pangasinan. 360 makikita mo dito. Ang ganda. Nung pumunta kami dito, ewan ko kung meron na to, wala pa. Parang wala pa ata masyado nun. Ang ganda. Oh! Ang ganda.
So pababa na tayo dito sa may Jack's 360 degrees view deck. Ito yung tinatawag nilang Zorich Hill of Malico, San Nicolas, Pangasinan. No, ang daming riders sa baba, oh. Ang daming papunta dito. Ganda ng mga pine trees dito. Oh, ito. Ang galing nila kasi preserve nila yung ibang pine trees. Ayan. Tapos ito. Ganda kung ma-develop ito ng maayos. Japoy, Aurora Zia. Andun, no? Lalim. Tarik. So, let's go. Uwi na tayo. Ay, hindi pa tayo uwi. Punta pa tayo doon sa mas mataas na bahagi.
Alright, so tuloy natin ang ating paglalakbay dito. So kagagaling lang natin sa may Zorich Hill. Ganda rin doon, mainit nga lang. Ganda sana kung may mga kaulapan na bumabalot sa kalangitan. Mas mafe-feel mo yung lamig ng lugar. Ganda sana kung may mga solar lights dito, solar street lights. Ganda bumiyahe sa hapon o gabi. Kakatakot lang dito pag gabi eh, kasi madilim. Hindi mo lang alam kung anong meron pag gabi dito. Dito na tayo sa sinasabi ko. Ganda dun, no? Mga pine trees.
Mahigpit na ipinagbabawal ang pagtatapon ng basura. So, yan na. Yung Masonic District Region 2, Nueva Vizcaya South. Free and accepted Mason. So, Nueva Vizcaya na tayo. Mahaba-habang biyahe pa to. Patuloy na tumataas ang ating elevation. Lamig na. Lamig na. Sana wag umulan. Kumulimlim ka lang, wag ka lang umulan. Ah, may nasirang daan dito. Naayos. Ayan o. Itong problema talaga pag ganitong mga lugar. Oh, may mga kainan na dito oh. Noon wala pa tong mga to. Kapunta na ako dito noon. Sama ko si Mrs. Sa mga Litindaan Historical Nature Park. Hindi na tayo papasok dyan. Diretso na tayo doon. Banda doon. Diretsoin lang natin to. Tapos ito na yung unang viewpoint dito. Malico Viewpoint. May pagpipicturan lang tayo dito. Pero mamaya na. Pagbalik na lang natin. Hindi ko chinecheck yung Insta360 natin. Nagloloko pala yung memory card niya. Kala ko nakukuha. Ay, dito sa guys, sa part na to naman, meron tayong nakitang malaking bato. May mga nakavandalize o yung mga nakasulat dito. So, higanting bato ito. Galing siguro sa taas ito nung nagkaroon ng malakas na ulan, rumagasa siguro dito. No? Kaya na-stuck siya dito. Ang galing ng pagkaka-stuck niyo. Sa baba naman ay matarik na bangin o malalim na bangin. So, let's go! Kasi parang uulan na. Okay, so magpapalipad po tayo dito ng drone. So maganda tong mga bundok dito ngayon. At yung daanan, ilan na lang yung dumadaan ngayon. So tignan nyo po doon sa banda doon. So makulimlim ngayon kasi anong oras na ay. So wait lang, palipad tayo.
Wow, guru doon. So, ang ganda ng mga bundok dito. Rolling Hills of Malico.
Noon. Pwede kaya dito? Kakain lang kami. Pwede kaya? Wait lang, hanap tayo. Baka meron pa.
Okay, so kakain muna kami ng aking kapatid na sumama. So, sponsored by Mang Inasal. <laughs> Na, peace.
Okay, tuloy natin. Dito na tayo sa part ng Imugan. Hindi ko alam kung tama yun. Layo pa. Malayo pa. Ganda ng hills doon, no? <clears throat> Wow. Wow, wow, wow. Ganda. Yung part lang na yun ng bundok yung nakukuhanan ng araw, oh. Ganda. Try ko nga magpalipad dito ng drone. Wow. Ganda ng bundok dito, oh. Sigurado mas maganda to kapag tag-ulan kasi nga berdeng berde. Tignan nyo, wait lang. Tingnan natin. Wait. Taga. Wow. Ganda. Ganda naman dito. Ganda magpalipad ng drone kaso ang init-init naman kasi.
Kung hindi lang mainit, palipad tayo ng drone sana. Ganda oh, ang view. Sarap siguro pumunta sa taas niya, tapos magpahangin. Aritao pa rin ata ito eh. Aritao pa ba? Ay, Dupax del Sur na. May ganitong bayan pala sa Nueva Vizcaya. Dupax del Sur. Ganda niya. Palobat na ang ating mga camera. Apo. Magmano ten, tay? Magmano? Atay.
Ay, 100.
100. May sama nun, tay? Ano po? Ano po? Alright. So, diretso na tayo doon sa may Top Hill or Magsaysay Hill dito sa Bambang. Dalawin natin si Tita. Ayon sa Google Map, ay meron pa tayong natitirang 4 minutes bago tayo makarating doon. Daming ano ng mga politiko dito. Ang init! Hugot George! Bambang Nueva Vizcaya. First time ko makarating dito sa Nueva Vizcaya.
Oops. Magsaysay. Ito ay haan. Ah. Sa balay. Ayo. Kulam kabisado. Ay, dapampay na ron. <laughs>
Andun sa dito yan.
Nga.
Balay na dito.
Ijay.
Dito yan.
Tsakwa. Ay. Tiltila na napanantan. Ayan na nga yan datan. Saan ka na? Ah, ito na yung bayan ng Bamban, ang pamilyang bayan ng Bamban. Hindi banda. Hindi banda. Hindi banda. Banda na pa, Jai. Mang Inasal. Chooks to go. Traffic mo. Ha? Why?
Hanggang sa mga susunod nating paglalakbay, ito po ang inyong Sirpogi ng ELYU na nagsasabing earn, travel, and chill. Hanggang sa muli, paalam!